Yan, hello everyone. It's me again, Ate Jacky. Kay ganda ng umaga. You see, mga ibon. Yan ay nilikha ng ating Panginoon at pinapakain ng God through this. You see, yung mga nahuhulog-hulog dyan, pinapakain. Tapos yung mga flowers, tignan mo, nahuhulog-hulog din. So, napakaganda. It's winter time. Kaya nandyan yung mga ibon, no? Talagang napakagaling ng ating Panginoong Jesus. Napakaganda ng mga ano na yan, oh, mga ibon na yan, oh, itim siya. Hindi ko alam, parang uwak, 'di ba? <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag sa kanila diyan. Yan, tapos yun din, oh, iba namang klase ng mga ibon na yan, oh. Oh. May ano siya, yellow yung nguso. So, yan. Then, eh, meron din dito, parang ano siya, anong tawag dito? Yun, oh. Ibang klase din siya na ibon. Yan. Brown brown naman siya. Okay. Yan yung aking mai-share ngayon, ng mga ibon na lumilipad, pinapakain ng Diyos at inaalagaan. So muli po, shalom, shalom, and God bless you all. So bye for now.